What's up mga kasaka, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So for today's episode mga kasaka, ay magkukupras kami ni Papa dito sa bukid, dito sa sakahan. Uh, napakamahal ng kilo na ng uh, kupras ngayon mga kasaka, kung tawagin sa amin dito ay lukad. So kaya nga na mga, ngayong araw mga kasaka ay ito, tulong kami ni Papa magkukupras dito mga kasaka sa sakahan. Ayun mga kasaka, so napag-isipan pala namin ni Papa na dito muna kami mamalagi sa bukid para pagsikat ng araw ay marami na kaming magagawa tulad ng pagpapakain ng kanyang mga alagang baboy at kung ano pang mga ginagawa dito sa bundok mga kasaka. So pag nagawa na namin yung mga dapat unahin dito tuwing umaga, ay maaga pa kami makakapag-umpisa sa aming kinukupras mga kasaka. Itong pag-isti namin dito mga kasaka sa bukid, ito ay dahil nga sa malayo ito sa baryo. Bali, aak, paakyat itong mga paakyat itong mga kasaka, at pag bumaba ka ilang ano din, may isang oras, may isang oras din siguro. O mga kalahating oras. So mapapagod na pagdating dito, pagod ka na kasi paakyat yung daanan mga kasaka. Kaya dito muna kayo mamalagi mga kasaka. Ito nga pala ipakita ko sa inyo mga kasaka yung diniskarte ni Papa dito, yung hose, nagkaroon na siya dito ng tubig. Ayan, diniskartehan nila to. Yung nakasahod lang yung hose nito sa may sapa. Yung parang may imbudo mga kasaka, kaya nagkaroon na siya ng hose dito. Ayan yung diniskarte niya. Ayan, so hindi na siya mahihirapan pag-igib-igib ng panglinis sa ginawa niyang kulungan ng mga baboy. At ito nga pala mga kasaka, yung alaga niyang baboy. Itong tatlo bali anak nung nandoon sa kabila. At yung inahin na yun mga kasaka, malapit na rin mga anak yun. Ayan, ang lalaki na nila mga kasaka. At itong isa, ito yung malapit ng mga anak. Ayan. Kaya yan ang dahilan kung bakit hindi nakakauwi si Papa doon sa baryo. Kasi yan ang binabantayan, baka nga mga anak na mga kasaka. Ngayong umaga mga kasaka ay manguha muna ako ng talbos ng kamote at yun ang aming uulamin ngayong agahan ni Papa. At igigisa namin sa sardinas mga kasaka para makapag-almusal na kami dito bago kami pumunta ng uh, kuprasan. Dito sa bukid mga kasaka, Marami ditong pwedeng iulam, kagaya ng puso ng saging. Ayan, puso ng saging pwede yung mga kasaka. Pero ngayong umaga, ang iuulam natin ay itong talbos ng kamote. Haluan natin ng sardinas. Mapapansin nyo mga kasaka, yung mga saging ni Papa dito ay madamo pa at hindi pa niya nagagahitan. Gawa ng marami siyang ginagawa.
Kahoy ka na si Chamo.